Guys, dito na kami sa Aroma Beach Resort. Ayan si Doña Nori. Ngayon, papasok na kami sa resort. Ayan si Doña Lisa.
Wow.
<laughs>
Oh yeah.
Hello, dito na kami. Ayan ang aming service. Ayan, oh. Sana ba yung aming driver na dalawang driver? Sana ba yung aso namin na nanganganak? Pang ilang aso na ba? Pang ilang tuta na?
Hala.
Ha?
Dalawa.
Dalawa lang? Wala na? Pat patingin na pagputol mo ng ano?
Dalawa lang.
Ng...
Dalawa lang po, guys. Wala nang iba.
Ay, dalawa lang. Dalawa lang.
Wala na yan, guys.
Mahina naman yung breeding mo.
Ano sagod kay uno man uno.
Uy, dala, dala ng magaan, dala.
Oro, pagdala pag tinanyuritan imbag, dada.
God.
Di, di ini akon.
Hoy, magpa!
Diri ini akon.
Eh, pag dinorodo niya, pati kay lumos ka to.
Ayan, nagkakanda busy-busy na kami, mga mamis.
Kanina, ano pa niya niya dara nga.
Ayan. Ayan, nandito kami sa Angels Aroma Beach Resort sa Batangas. Ayan, aking mga family. Ayan, pugi-pugi. Si, si, ano, si Buknoy. Ay. Wow, ang sarap naman. Oh, ayun, ang kabundukan doon. Oh, ang papaya, ang liliit. Pwede ba makakuha? Anong lasa niyan?
Ito, pwede lang ito?
Hindi pa, di pa.
Hello, kumusta na kayo dyan? Labas-labas na.
Hindi na, labas ka na. Diri, eh, wala pa.
Ano akong lugod di kuan? Ano, aray ko.
Adi ka sweater.
Tapos, ito nga akong mug. Ano, paabot na nga baso kay kanugon kay mag-upay ito nga baso.
Ano baso?
Ito man kanono harani. Ito may ako ng kura di baso. Ay ito. Adi daw. Ayan. Kunting tiis na lang.
Ah, mainit pa.
Ayan ang dalawang rider na may nakasama namin, dalawang nakamotor. Ayan, ang service namin. D B H plate number D B H nine one three four. Ayan si Ma'am Silene, ang aming uh, ano, sponsor o ano, taga-financial. Ayan ang resort. Ayan ang mga guys, so ang ganda.
Dagat talaga to mga guys. Dagat. Hindi siya basta beach lang na swimming pool. Talagang dagat. Ayan. Ang ganda-ganda. Safety is our priority. Enjoy with care. White House. Ayan, sa White House. Hello, Iha. Kamusta ang biyahe? Ang biyahe mahirap ba o masarap? Gaano kasakit ang masarap? <laughs> O pidudido.